At tulad ng kanyang pangako, buong puwersa rin si Congressman Manny Pacquiao sa kanyang laban kontra sa Reproductive Health Bill. Pero sa pakikipagkita ng pambansang kamao sa mga obispo kanina, agaw pansin yung kurbata niya, kulay purple o lila. E kulay yun eh, ng mga pabor sa R H Bill. Nakatutok sila Yahweh.
Pagkatapos ng huling laban ni Sarangani Representative Manny Pacquiao sa boxing, sa Kongreso naman daw ang laban niya ngayon. Dumating si Pacquiao sa tanggapan ng C B C P na naka-Amerikana na may purple na necktie. Purple ang kulay ng mga pabor sa R H Bill. Pula naman ang kulay ng mga laban dito.
May mga nagtatanong lang po kung bakit naka-purple tie daw kayo. Nagkataon lang ba yan?
Wala naman yan na kung walang kinalaman yan dyan, uh, actually, um, ito yung uh, hinanda ng, ng wife ko na susuotin. Wala sa kurbata, kundi sa puso and then sa paniniwala.
Kaya sa harap ng mga obispo, nangako si Pacquiao na maninindigan siya sa Kamara kontra sa pagsasabatas ng Reproductive Health Bill.
Hanggat um, ipinipilit nilang isusulong ang R H Bill, habang buhay din kaming lalaban at lalabanan namin para hindi maipasa ang R H Bill dahil sa ayon sa aming paniniwala is ipinaglalaban namin ang kautusan ng Panginoon.
Hindi namin gawing dahilan na hihinto kami sa aming advocacy because there are issues which are non-negotiable. We will be in constant dialogue with our congressmen in favor of uh, the culture of life.
Panauhin si Pacquiao kanina sa isang pananghalian kasama ang mga opisyal ng C B C P. Mga lay group daw ang nag-arrange nito. Bagamat hindi raw layunin ng C B C P na itapat si Pacquiao sa mga celebrity advocate ng mga pro-R H, aminado ang mga obispo na malaking tulong si Pacman.
Nakakatulong dahil people listen to him. But we welcome anybody, kasing sikat ni Manny Pacquiao or an ordinary person. Ang mahalaga ay ang panindigan to defend life.
Mariin man ang kanyang pagtutol sa R H Bill, nanawagan si Pacquiao sa mga kapwa niya kontra dito na huwag makinig sa mga panawagang civil disobedience, gaya ng di pagbabayad ng buwis. Wala rin daw panawagang ganito ang C B C P. Nilinaw din ng pambansang kamao na buo pa rin ang suporta niya sa administrasyon ni Pangulong Noynoy Aquino.
Kung hindi tayo magbabayad ng tax, eh, kawawa ang gobyerno lalo. Di ba? Eh, magbabayad tayo ng tax. Tamang pagbayad sa tax. Sumunod tayo sa gobyerno.
Hindi naman sinagot ni Pacquiao kung ano ang paraan nila ng misis na si Jinky ng family planning.
Paano po ninyo uh, pinaplano yung paglaki po ng pamilya?
Alam niyo, sa totoo lang, uh, sa ngayon pa lang, wala yung R H Bill, ha? Hindi na ipasa yung R H Bill. Ang mga tao gumagamit na ng mga kondom o pills at kung ano-ano man. So bakit natin bakit natin kailangang ipasa yung R H Bill na gumagamit na yung mga tao? Ang dapat natin gawin, i-educate yung mga tao, turuan sila kung anong tamang family planning. Sa tingin ko, um, hindi kailangan ng mga mahihirap na tao ang R H Bill dahil kung katulad ko, ilan kami magkakapatid, noong araw, walang trabaho ang mama ko, ang papa ko walang trabaho, eh apat kami magkakapatid, paano kami nakasurvive?
Lei Alviz, Nakatutok, twenty-four.